Bea Alonzo, pinaringgan si Boy Abunda sa kanyang official statement. Boy Abunda, walang karapatang manghimasok sa personal na buhay at desisyon ni Bea Alonzo. Matapos maglabas ng official statement si Bea Alonzo at si Dominic Roque, ito ay patungkol sa kanilang breakup at canceled na engagement. Tila hindi na nga makaimik ngayon si Boy Abunda dahil matapos ang official statement ni Bea at ni Dominic ay nasabi na lamang ni Boy na no comment. Makalipas nga ang ilang linggong pananahimik, nagsalita na sa wakas sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Ito ay patungkol sa kanilang paghihiwalay. Sa pamamagitan nga ng kanilang mga social media accounts, diretsahan ng inamin ng dating engaged couple ang kanilang hiwalayan at hindi na nga matutuloy ang kanilang wedding ngayong taon. Sa kanilang naging kabuuang statement, ayon kay Bea at Dominic, "After much thought, consideration, and care, we have mutually decided to amicably end our engagement. It was not easy decision. We wanted to have more time to carefully deliberate and pray about it. But there have been many speculations, questions, and insults. Unfortunately, some even confirmed our breakup without our consent, and some created ridiculous stories that have no basis and were utterly false, so we felt the need to share this announcement with great sadness for our peace of mind and our families." Tila dito ay pinatutunayan ni Bea Alonzo na wala umanong permiso si Boy Abunda na kumpirmahin ang kanilang hiwalayan ni Dominic Roque. Ayon tuloy sa ilang mga nagkomento, tila napangunahan ni Boy Abunda si Bea at si Dominic pagdating sa personal nitong mga buhay. Sa isang banda ay tila may punto naman si Bea Alonzo na wala kahit na sinong tao ang may karapatan na magkumpirma tungkol sa kanilang hiwalayan ni Dominic kundi silang dalawa lamang. Pagpapatuloy pa niya, napakasakit umano nito para sa kanilang dalawa ni Dominic Roque, kung kaya naman nakiusap pa ito sa publiko na unawain ang kanilang sitwasyon ngayon ni Dominic Roque. Bahagi pa sa naging official statement ni Bea at ni Dominic, "Please understand that this is extremely painful yet united decision, and we sincerely request for everyone to kindly spare us from more cruel and very hurtful words thrown on social media. We kindly request to give us the privacy we need as we navigate our future lives with respect, kindness, compassion, and dignity.
Thank you for your understanding and support. Yan ang naging saad sa official statement ng dating magkarelasyon na sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Matapos ngang ilabas ni Bea at ni Dominic ang kanilang joint statement, hindi naman nakaligtas si Boy Abunda na hingan ito ng kanyang opinyon tungkol sa naging statement ni Bea at ni Dominic. Napakaigsi nga ng naging kasagutan ni Boy Abunda at tila talagang tinamaan ito sa mga sinabi ni Bea at ni Dom. Ani ni Boy Abunda, "No comment. Napakaigsi." Komento tuloy ng ilang netizen. Tila nasupalpal umano ni Bea Alonzo ang king of all talk na si Boy Abunda sa pagiging pakialamero nito.